Nung himagsikan laban sa mga Kastila, hindi lang iisa ang bandilang ginamit ng ating mga bayani. Sa video na ito, tuklasin natin ang iba't ibang watawat na ginamit ng ating mga bayani sa kanilang laban para sa kalayaan. Ito ay disenyo ng may bahay ni Andres Bonifacio na si Gregoria de Jesus. Ito ang naging pinakakilalang bandila ng Katipunan. Ito ay ang personal na bandila ni Bonifacio. Una itong isinapubliko sa Sigaw ng Pugad Lawin. Ginamit ito noong labanan sa San Juan del Monte, ang unang malaking labanan ng rebolusyon. Ito ay sariling bandila ni General Mariano Llanera, isang rebolusyonario na naging aktibo sa Nueva Ecija. Ito ay bandila ni General Pio del Pilar. Ito ay tinawag na bandila ng matagumpay. Ito rin ang isa sa pinakaunang gumamit ng walong sinag ng araw. Ito ay bandila ni Gregorio del Pilar. Ang bandila ay hango sa watawat ng Cuba, na noon ay nag-aalsa rin laban sa Espanya. May mga probinsya rin na gumamit ng sariling watawat. Isa dito ang Negros. Ang bandilang ito ay ginamit ni Alipio y Kalina.
Ito ang watawat ng Republika ng Katagalugan na itinatag ni Andres Bonifacio. Ito ang naging inspirasyon ni Macario Sakay nung gumawa siya ng sariling bandila. Ito ang watawat na iniladlad ni Emilio Aguinaldo noong 1898 nang idineklara niya ang kalayaan ng Pilipinas. Ito ay ang naging batayan ng mga modernong watawat ng bansa.